So guys, maggagawa tayo ng baked tomatoes. Kailangan mo lang ng kamatis na malalaki, yung ginagamit sa salad. Tatanggalin mo yung laman sa loob. Ihiwa mo lang ng konti para makuha mo yung laman sa loob. Yan, mga tanggal na yan. Then, magpiprepare ka ng breadcrumbs o lumang tinapay. Lagyan mo ng konting paminta, prezzemolo. Ihahalo natin ito mamaya. Tapos yung kamatis, yung laman sa loob, iginisa natin. Ginisa mo sa olive oil, bawang, konting asin, at konting asukal. Tagka-konti lang ha. So mamaya pinalalamig lang natin yung ating ginisang kamatis, yung laman loob ng kamatis, at paghahalo-haloin natin itong mga dry ingredients para ilagay doon sa i-bake nating kamatis. Okay, later guys. Yan, ilagay na natin yung ginisa nating kamatis. Ilagay na natin ng Parmesan cheese. Yan. Then, mix well, mix well. Imimix lang natin siya ng well. Yun. Okay, later guys, mimix ko lang. So guys, na-mix na natin siya. Ilalagay na natin siya sa loob ng kamatis. Okay, ilalagay ko lang at nagsosolo ang kamay. So guys, ayan na ating stuffed tomatoes. I-bake na natin. Lalagyan mo lang siya ng konting olive oil sa ibabaw. Yan. Yan. Isang masarap na olive oil. Okay, so binuksan na po natin ang ating oven. two hundred degrees static ang ating gagamitin. Okay, for twenty-five minutes. Pinainit lang natin siya ng mga five minutes bago natin siya ipasok. Okay. So guys, tapos na ang twenty-five minutes. Let's check it. Patayin ang ating yeah. Look at that.
So guys, tignan nyo ang ating baked tomatoes. Yan. Tapos meron kaming Cheshi soup. Ang tinatawag na soup ng garbanzos. Gulay pa rin. Gulay and gulay. All gulay. Tsaka ko na kayo tuturuan magawa ng soup ng garbanzos o chechi. Okay? Later guys. Te-taste na natin siya. So guys, nilagay na natin siya sa serving plate. Ready for eating. So guys, kakain na tayo. Chicken, gulay, tinapay at garbanzo soup. Yan. Puro gulay. So, it's okay.
Hindi siluluto ito. Ano yung tata sa Pilipinas to?
Eh, vegetarian. That's vegetarian. Mm.
Hindi tatangkilikin.
Masarap daw.
Tsaka walang kamatis na ganito kalalaki sa atin eh.
Nagpapatulog pa ng baby si Ate Cheska. You like it?
Yeah, I like it. Ito lang maliit na lang para maubos ko.
Mm. Nagiging vegetarian ka na.
That bitch like. Kaya na, masarap. Tsaka
So sexy. Oh. Yan po ang aming si Cheska. Tikman mo ang ating stuffed tomatoes. Is it okay? Yung garbanzo sauce.
Masarap, masarap lahat.
Garbanzo soup.
Kaya pero sinasabi nilang yung ano, yung sa wall, five
Bono.
Yan.
minutes, nag naka, na, nakasandal.
Puro vegetarian.
Ako naman yun.
Ito po yung tira kahapon pa.
Wall.
Sit, wall sit.
Akala ko ba nakaano lang, nakasandal lang.
Wow.
Pero nakaganon, nakasquat.
Nagchichismisan kayo ha. Baka madali kayo dito.
Naka-squat, tapos nababa. Hindi.
So, yan po, masarap habang sila ay nagchichismisan.
Nakasquat nakapag gano'n.
Pero nakasandal sa wall. Okay. Five minutes.
Oh, walas.